Coffee tayo. Hi, baby. Mag-choco ka? Anong gusto mong ano, milk? Ayaw mo?
All.
Ay, dapat binaba mo na yan ang nalabhan na kanina. Naglaba kami.
Paano nasa school ako ah?
Ha? Hindi. Pag nagka... No. Ay, naku. Mag-milk ka?
Paggagatas ako.
Mag-milk. Magtimpla ka na ng milk. Kaya dapat matuto ka ng magtimpla. Tayo lang dalawa dito.
I know how to timpla.
That's good.
I'm professional.
Rich coffee. This is a healthy coffee. So, maganda rin naman to kahit magkape ka sa gabi, nakakatulog ka pa rin. Unlike doon sa mga ex-brand coffee na ex-brand coffee, hindi ka makakatulog. Lalo na pag iniisip mo marami kang bayaran, hindi ka talaga makatulog. Mayroon naman, may nasa ref ang ano. Alam mo na, paano ka magtimpla ng gatas? Ha? May asukal pa? Yan. Sa mga umiinit ang ulo dyan dahil sa video na umiikot. Ikape <laughs> nyo yan, ha? Alam nyo kasi, kung gumawa kayo ng paraan para makapanglamang at gumawa kayo ng paraan para kumita ng pera, regardless na marami kayong naaapakan, syempre ako, gagawa din ako ng paraan para pahirapan din kayong bumenta, no? Sabi ko nga eh, I won't give you an easy fight or an easy earning. Pinagkakitaan nyo na yan eh. Mas maganda ang ano. At kung gusto ko lang talaga mangyari, maging patas kayo. No, may company price eh. Di ba? Talo pa nyo pang company. Talo nyo pa yung nag-manufacture ng product sa bagsak presyo nyo. Tapos sabihin nyo nagmamalasakit.
Diba? Kalokohan. Paano ka nga nagmamalasakit? Dami niyong ninakawang hanap buhay. Dami niyong inaapakan na maliliit. Di ba dapat ang mga successful na tao tumutulong sa mga maliliit para maging successful din sila, di ba? Hindi yung tayo yung magdiin sa kanila na mahirapan. Hindi yung tayo yung maging cause na hindi sila kumita. Dapat hindi tayo ang magiging cause ng nahirapan sila pagdating sa negosyo. Dapat tayo yung maging sandalan nila. Tayo yung dapat tagapagtanggol nila. Tayo yung dapat inspirasyon nila na mag-success din. Diba? Gaya natin. Hindi yung kayo lang nag-ano eh, kayo lang yung parang nagtatamasa, no? Pero sa panglalamang na paraan, hindi sa patas na laban. Walang ganyanan, bro. Di ba? Mainit ulo mo, magkape ka ng mainit, nakakalamig ng ulo. Right? Ganun dapat, ha? Dapat tayo ang tutulong sa mga nagsisimula at maliliit na distributor makaangat. Hindi tayo ang magdidiin sa kanila sa baba. Ako lang, I am talking for the common, no? Para sa lahat to. Kasi ang daming mga nasasaktan, maraming hinaing yung mga wala ang kalaban-laban. Okay? So, ganun talaga, hanggat hindi nyo maitama, hanggat hindi kayo mga lumaban ng patas, dito talaga ako magsasalita. Magsasalita ako para sa lahat. Magsasalita ako para sa kapakanan ng lahat. Hindi lang para sa sarili ko. Alright? Alam nyo, hindi tayo binibless para manglamang. Binibless tayo para makatulong, para mag-angat ng iba, hindi para magbagsak ng iba. Ha? Klaro? Klaro.